Weather and Flood Forecasting Center, alamin na natin ang latest kay Bagyong Nina. Patuloy itong kumikilos at ngayon ay nasa layong eight hundred ninety-five kilometers east ng Aparri, Cagayan. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred twenty kilometers per hour at may pagbugso nga aabot naman ng one hundred fifty kilometers per hour. Ito po ay patuloy na kumikilos patungong west-northwest sa bilis na seven kilometers per hour. Dahil po dito maraming bahagi ng Luzon, Visayas at ng Mindanao ang makakaranas ng pag-ulan at may kasamang pagkidlat pagkulog. Ang pagkilos po ni Bagyong Nina ay naapektuhan pa rin ng high pressure area dito at ito po ang nakakapagpabagal sa pagkilos at paggalaw nito. Pero ngayon malayo pa naman po itong si Bagyong Nina para magkaroon ng direktang epekto sa ating bansa. Pero itinaas na po ng PAGASA ang gale warning dito sa northern at eastern seaboard ng Luzon at sa eastern seaboard naman ng Visayas. Kaya para po sa mga kababayan nating mangingisda at mga sakyang pandagat o maliliit na sakyang pandagat po, lalong-lalo na po kayo, huwag na po muna kayong pumalaot ngayon dahil hindi po ito magiging ligtas dahil sa malalaking alon dulot ni Bagyong Nina. Ngayon naman silipin naman natin ang lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Luzon, pinakamataas po ang temperatura sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Pinakamababa naman sa Baguio City na may sixteen to twenty-four degrees Celsius. At dito naman sa Visayas, pareho po ang temperatura sa Metro Cebu at Tacloban na may twenty-five to thirty-one degrees Celsius. At sa Mindanao naman, pinakamataas sa Metro Davao na may twenty-five to thirty-three degrees Celsius at pinakamababa sa Cagayan de Oro na may twenty-three to thirty-two degrees Celsius. Para naman sa three-day forecast, sa Metro Manila magiging partly cloudy with brief rain showers or thunderstorms. Sa Metro Cebu naman, occasional rains na posible pong magkaroon ng thunderstorm pagdating ng Sabado. At sa Metro Davao, makakaranas po ng pag-ulan hanggang sa Sabado. At yan muna ang latest mula dito sa PAGASA. Manatiling nakatutok sa Panahon T V Express, kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako si Amor La Rosa, magandang umaga.